Na naman, papuntang sementeryo.
Palagi na lang gumagala.
With my bayawin, mga pamangkin.
Kanina Kanina sa Bakawan, ngayon sa sementeryo, mamaya swimming pool, tapos Pigiran,
Fritz, Fritz, gwapo. Siyempre. Bago uwi ng Pampanga, galaan. Bibili ng snacks, snacks.
Nagpa-picture pa.
With chariot ni Tito Eugene.
Pinapost niya yan sa YouTube. Mga pinili. Wala man ni Tita.
Ha? Yeah, malapit na kami sa sementeryo nila Lolo at Lola. Oh, gandang tanawin, puro niyog. Ang daming niyog, grabe. Dito dapat mabilisan, mabilis yung pag, ano, paningin mo rito. Pag dumadaan ka rito, swerte ka pag nahulugan ka ng niyog. Wala na yung niyog. Okay, nandito na po kami.
Ayan na yung cemetery.
Huwag mong ipapay ka sa may gilid.
Ay, sarado.
Bakit?
Di man nakabukas, oh.
Let's go! Let's go!
Mapako ka dyan, tingin-tingin sa daan. Ipaitingin mo na kita.
Oo, dyan sa may kay Lola kanina.
Pero maliit-liit pa, no, Beno? Ah, ito yung kay Lola? Ay, dito rin si Tito? Malapit lang pala eh, oh.
Oo, yung kay Malola hindi ko dito. Ano ka?
Hindi si kay Nene. May semento na dito kay Nene.
Be, wag kang apak ng apak dyan.
Po.
Kahit dyan lang meron cemetery.
Dyan na din kamo. Ay.
Yung kandila ko.
Anong kandila dito?
May suklay. Good job. May suklay. May, oh. Nalagot Dyan.
Di pa punasan?
Muna yan.
Nahulog-hulog sa duwa.
Latag na yung ano.
Pwede yung
Oh, dara na din iba dyan, Prets.
Bayan dyan, Fritz.
Si Lola man yan.
Bayan, Amber!
Lolo, dito mo sa luyo.
Kay Malola, men palulo.
Ito, ito. Dito, magsindi kayo, oh.
Okay.
Wag mo na, be. Maano sila, be.
Hindi, hayaan mo na sila para
Mas maano nga.
Di, upat na sila, di.
Amber, akin na yung isa.
Wag nga yan yung gagamitin kandila.
Oh, patingin.
Pumunta na nga ni didi, pakadulo ni. Magulat na sa limpoy.
Ingko daw didi, ingko didi, didi.
Amber, ika man.
Ingko didi.
Akin na yung cellphone mo, nahulog na naman
yan. Mo dyan, ta.
Doon, sa kabila. Ay.
Oo, tumba, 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 tumba.
Tumba, boys.
Hawakan mo.
Ayun na, boys.
Magkatabi pala si Lolo tsaka Lola.
Be, huwag mo idikit dyan, be.
Huwag mo idikit sa tiles, boys.
Sa tayo.
Magkatabi pala si Lolo tsaka Lola.
Akin na ito.
Diyan pala sila, diyan pala. Maria G.
Sunog na tayo pa.
Opo, sige na. Off mo na yan.
Sige na to, tulungan doon.
Yan, ganito yung traditional dito.
Be, please. Pag may butterfly pumasok sa bahay mo, yung isang butterfly, pumasok yung butterfly.
Mag-alay ng merienda pag magtitirik sa mga mahal sa buhay.
Nablesa.
Kaya na letter to.
Pak lang yung butterfly.
Punta naman kami kay Lola. Mama ni Papa, ang biyanan kong lalaki.
Ni Malola.
Kaya nga, kay may Lola.
Malula.
Malola.
Malolo.
Ah, di ba? Ay, oo nga pala, tsaka si Lolo, magkatabi rin sila. Ayan.
Ayun si Nene. Yung bunso namin.
Ayan yung, oo nga pala. Yung bunsong kapatid nila, Fernan, ang aking misis. Si Angel Arjona. Oo nga pala, nawala rin sa isip ko yan.
Saro mo sa.
Uwi na tayo. Saan tayo dediretso niyan? Sa bilihan ng ano? Daing? O hindi na muna.
O tayo, diretso kita mo. Kwanta mo kung si Mana, oy. Mag-abol ko na doon ng palengke.
O, di kinapon na sana.
Pagbutak mo sa tayo, boy. Ay kita. Butak na kita kina.
Sige.
O, kinapon na sana.
Kina? Kinang hapon na.
O, tamay nito na kita magano sa bato.
Di naman daw.
Mga buwak, buko, buko. Saan tayo didiretso niyan, be?
Tama na yan, kuya.
Maunon? Yun guys, nakarating na kami sa pagbibilhan namin ng pampasalubong sa mga kaibigan. Tingnan nyo naman ang lupit ng kulay ng dagat. Talaga naman giginhawa ang buhay mo. Hindi mo alam kung blue o green.
Hindi man ubas, taob. Hindi ako na makadun.
Kagandang kabundukan, guys.
Magandang dagatan, di bundukan, dagat din.
Dito.
Ala, lahat ng mga bahay at
Magkayo nito.
Oo.
kubo, ang dagat na dagatan.
Oo po, salamat. Ako, sigit mo ka.
Di ninyo natagbo.
Oo po.
May business kayo ni Dito
Amo, ano sabi kaya sa akong kapunay ko ha?
Tara, Kuya Tiben.
Ako na sa mga sarang.